Hello guys, welcome back ulit sa ating channel, DingDong MotoGarage. And for today's video, pag-uusapan natin ang motor na to. Gawan ko ng konting review kung ano yung mga parts na ikinabit natin with price para alam nyo kung magkano nagastos sa ganitong build. So Wave 125 po to guys, ginawa naming pit bike. We're using yz85 body kit.
So ang presyo ng ating body kit guys, nasa 9 to 10K. So makabili po tayo nito sa mga online shop gaya ng Shopee or Lazada. Next is yung front fork natin. So gamit natin K-Mix 125. Market value nito ngayon nasa 7 to 9K depende po sa kondisyon ng fork. So kadalasan second hand po yung mabibili natin. Next is yung wheel set natin, Dunlop tires size 16/19. Ang nagastos natin ito 10K. Kasali na po yung hub, spoke, rim, gulong at saka yung tube natin. Sa manobela, gumastos po tayo guys ng 1K. So replica lang po to. Tapos brake lever 500. Tapos yung mga grips natin 200 pesos lang po guys. Yung rear suspension natin guys, DIY po to. Gumastos tayo nito ng 2K. Absorber at saka yung spring. Exhaust system, gumastos po tayo nito ng 2K. Saka yung foot peg natin nasa 700 pesos. Next is yung kickstarter natin guys, nasa 300 pesos lang po yan guys. So replica ng YZ. And last but not the least is yung makina natin guys. Ang nagastos natin umabot po ng 15K. Bakit 15K? So kasali na po doon yung transmission kit natin, bore, head, tapos yung cams, carburetor at mga lining, mga ibang mga parts. So umabot ng 15K. Overall guys, umabot po yung gastos sa 48 to 50K. So hindi pa po kasali doon ang labor cost at saka pagbili ng unit. So depende na po yun guys sa gagawa. So at least kung gusto nyo mag-build ng ganito in the future, at least may idea na po kayo kung magkano po yung magagastos sa ganitong build. So thanks for watching guys, and please like and subscribe to my channel. Thank you.